So what's up, what's up mga kumag? I'm back, ang inyong online judge lang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, hindi muna tayo magre-review ng mga request nyo. Uh, gusto ko munang panoorin yung mga gusto kong uh, i-review or i-judge na battle. Isa na dito yung one minutes, which is uploaded na yung dalawang one minutes natin. Uh, pwede nyo i-check sa channel natin yon. Then ito yung pangatlong one minutes Davao or Mindanao. No? Sa ngayon, tatlo pa lang naman yung one minutes Mindanao na naka-upload sa FlipTop Battles na channel. So ito muna yung i-review natin. So ayun, it's Article Clipted versus Derekta. Parehas ko silang hindi pa napapanood. So parehas bago para sa akin yung dalawang M C na to. And I think hindi na natin kailangan patagalin to. So yun, umpisahan na natin to. Hindi to request or what. Gusto ko tong panoorin. So isa-set aside muna natin yung mga request nyo. Pero huwag kayo mag-alala. Uh, iisa-isahin ko yan. Okay? So yun lang naman. Uh, umpisahan na natin to mga kumag. Let's go.
Unang banat, Derekta.
Woo! Game, game! Isang minuto, bigay ng amo, kaya susulitin bawat round kasi nga flip top na tot makikita on the spot. Kahit balibag tae itong warrior ng Jensen ay ibubuhos ko lahat kasi ako'y mapagbigay sa ring. Sige, subukang dumakdak. Anthony Davis sa ilalim sa daming matatanggap mong block, ano? Labindalawang araw na naghanda't ako'y nagsunog ng kilay at parakalang ma-defeat. At habang nakasalang ka sa aking isip, dun palang tusta ka na sa aking hit. Lagay mo sa akin mapait, sumabay sa tag-init, tumbata sa aking baga ay agarang na cremate, kaya abo! Kaya abo na sa debate tong feeling malalim, pero sa balagtasay, bano naman sa bar. O aning tumagtanghal ngayon natapat sa tunay na manunulat, Makatang Francisco Baltasar. Pagito kapapar, musika daw tinuring droga, naklamputa, nakakaumay, bobo ka. Napaka-addict siya sa battle rap, akala mo may ibubuga. Musika daw tinuring droga, naklamputa, nakakaumay, bobo ka. Napaka-addict siya sa battle rap, akala mo may ibubuga.
Ah. Okay. So mo may ibubuga. Okay. Kaya pala nag-react yung... Hindi ko kasi masyadong ano, hindi ko masyadong naintindihan kaya inulit ko. No, so mo may may ibubuga. Okay.
Kaya to, woo! Kaya tong may art sa pangalan, burado na. Matinding pinsalang natamo. Yung tipong binura sa mapa hanggang wala nang makitang titulo. Bar per bar hiling ni Arik. Kaya isang daang porsyentong nabuo. Numero sa numero, pare, numbers don't lie. Alam mong walang bilang yang sayo.
Ooh.
At last, ako hindi naging maingay sa pag-iensayo kasi gusto ko kalaban na perpekto. Kaya mas pinili ko na maging tahimik kasi mas trip ko yung sikreto.
Pakitaan mo!
Kasi mas trip ko yung sikreto.
Pakitaan mo!
Bawi!
Okay. Um, mamaya na ba? Or ngayon na? Pero sige. Uh, magiging honest ako. Uh, alam niyo na yan. Um, pa- ang review ko palagi is honest review, no? So, direkta, direkta, direkta. Um, punto per punto, ah, punto siguro meron akong nagustuhan na punto doon. Yung ender niya nagustuhan ko. Gusto ko sekreto. Gusto ko nagustuhan ko yon yung ender niya. Pero overall na lang siguro. Overall siguro medyo nakulangan ako sa ano. Nakulangan ako sa mga dikit-dikit na suntok, no? Kasi alam ko kaya namang gumawa ng dikit-dikit na suntok sa isang minuto eh, no? Kasi may mga napapanood, may napanood naman na ako na solid yung mga punches niya sa isang minuto. Pero eh siguro ayun yung hinahanap ko, no? Dikit-dikit na power punches or sabihin nating um yun, uh, mga suntok nga. So, so maganda naman yung performance ni Derekta. May punto, may gusto siyang iparating, may gusto siyang mensahe. Naitawid naman niya yung delivery, nagustuhan ko rin. Pinaka nagustuhan ko yung ender niya. Solid yun, pero medyo nakulangan ako sa mabibigat na linya. Yun lang. Ah, uh, yung ibang references wala, hindi ko masyadong kailangan kong ulitin para maintindihan ko, tulad nung Momay, Maibubuga. Hindi ko maintindihan nung una yun, kaya inulit ko. Nagtaka ako ba't nag, nag-react yung crowd eh. Kaya inulit ko. So yun, naintindihan ko, no? So um, parang most of his bars ganun eh. No, kailangan mo ulitin para maintindihan mo. So yun.
Yo! Yo! Gusto kong sulitin ng maigi kung natanggap kong imbitasyon. Pagbawi sa buhay mong may maagang limitasyon. Pag ninais ko magdiwang sa gitna ng orasyon, baka parte ng katawan mo ang gawing okasyon. Panay D M, C D M, sa mga link niyang bano. Aking playlist pag na-play na direkta abo. Balak isang layong buhay sa binubuhat na bangko. Kaso bagsak appraisal value sa depreciated mong anyo. Bababang uri na tao at yun ang di mapalago. Sabay sa agos na lang daw gawa ng ginagalit tong bagyo. Tagilid pa yung moral, sarili binuburaot, huling bulating pipirma sa'yo siya pang nangungurakot. Anong depekto sa akin? Ako'y may pundidong busina na nanagasan ng tauhan sa buod ng nobela. Parehas tayo nagtatanghal, gumagawa ng morpema, kaso ginampanan ko na pagiging mamamatay sa likod ng kortina.
Sakto ah. Ang galing. Ah, uh, Article Clipted. Okay. Paano ko ba umpisahan yung judge, judgment ko sa round one niya? Siguro umpisahan natin sa energy. Ang ganda ng energy niya, tol. Uh, powerful. Hindi lang hindi lang yung performance niya yung ano eh, powerful, pati yung energy niya, kung paano niya i-perform yung writtens niya sa round one, kung paano niya dinideliver yung mga mabibigat na suntok. So, delivery, per, uh, performance, on overall performance, uh, ibibigay ko kay Article Clipted yon. Um, don't get me wrong, ang ganda rin naman ng performance ni Derekta, pero nakulangan ako sa enerhiya, no? Medyo nakulangan ako dun. Kasi kung i-compare natin yung energy ni Article kay Derekta, mas gusto ko yung naging energy ni Article Clipted compare sa ginawa or pinakitang performance or energy ni Derekta. So sa sa energy, I think I'll give it to Article. Sa performance, Article. Um, sa writtens, no? Sa writtens, sabi ko nga sa inyo, kay yung, yung kay Derekta, ano lang, um, more on punto, no? Punto, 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 ganon. Si Article Clipted, meron siyang uh, mga hidden hidden gems eh, no? Parang ganon eh, parang um, sa unang dinig hindi mo ma hindi mo magigets yung punchline, pero pag uh, pag inulit mo siya, 'di ba, maintindihan mo yung kung gaano ka-effective yung line na yun. So, pero actually dikit yung round one para sa akin. Pero dahil nga nakita ko na mas lamang si Article sa uh, overall performance, I'll give it to Article sa score na eight seven. Ganun lang, ganun lang kasimple. Kasi kung tatanungin niyo ako kung sino yung mas mas maraming mga punchline na tumama, uh, I'll give it to Article eh. Siguro parang sa score na two one, dahil parang I think dalawa yung mga nagustuhan kong linya ni Article doon compare kay Derekta, parang isa lang. Uh, parang ganun lang ah. Parang ganun lang. Then uh, yung ayun, uh, I think ayun lang muna masasabi ko sa round one. Tignan natin kung ano magiging performance nila sa rounds two and three. Pero yung round one ibibigay ko kay Article muna sa eight seven na score.
Ng kortina.
Pangalawang banat, Derekta, pakinggan natin.
Round two game? Tingin niya siya'y papantay, pwestong article lalaylay gamit kanya mga barang pantanga. Oo, bistado na kita. Kahinaan kita na sapagkat dala ko'y solid info kaya may katibayan na dala. Chinat ako ni Sir Arik, big fish daw galing Jensen. Aba talagang agresibo sabi niya. Di daw nagpapahulit ang ina.
Mm-mm.
Subalit ang kapalit, mas masakit labis repa dahil pag-upload itong video sa net ka pa rin makikita.
Uhu! Gustuhan ko yun. Nagustuhan ko yung linya na yun. Sa net ka pa rin makikita. Ang angas nun. Angas nun, tol.
Papahulit ang ina. Subalit ang kapalit, mas masakit labis repa dahil pag-upload itong video sa net ka pa rin makikita. Woo!
Solid yun. Solid na linya yun.
Patay, wala ng bisa kung nirehistro ni T M sa FlipTop, baka daw sakaling magmamark. Magmamark? Please, sir, you better watch. Ang weak pa rin ng arts, naging beginner na yung Maven, kaya pala ang basic ng tax. Tangina, ako'y tinapat sa loko pa rin na. Todo daing pa sa Jensen, wala tong movement. Ngayon, buburahin na tong bobo pa rin sa tugmaan, walang improvement. O wala, ilang taon ka na sa eksena at nanatili ka pa rin sa pagiging supot tanga at onab. Ilang taon lang sumasalok, wala pa rin laman tuktok ng ogag. Bakante pa din niya ang bungo, nakaimbak na lang sa burak, pwes ito'y larong zombie catch boy. Bibigyan kita ng utak!
Hmm.
Oh, sino dito ang pamilya sa larong, larong zombie catch? Yung tipong hindi laro na makikitid. Di ba kayo napaisip? Binigyan ko siya ng utak ng lumago na pag-iisip. Tangina. At alam, at last, alam kong may mga katulong ka sa pagluluto at may mga bobong tagahiwa. Pag taga-Jensen mahihina, nakaambagan, paglalaman, ang kalaban, pambihira. Pwes, kahit anong manghain niyang dala mo'y kain lang sa nagbabadya, naway ikaw ay magtanda sapagkat madalas nagpapalamon lang ang siyang naghahanda. Tanga.
Pangalawang banat, pakinggan
Okay. Uh, mas nagustuhan ko to. Mas nagustuhan ko yung performance ni Derekta dito sa round one. Uh, siguro, ang pinaka naging naging turning point ni Derekta dito is yung Big Fish, sa net ka pa rin makikita. Siguro, kung hindi dumating yung linya na yon, I think yung round one and two niya para sa akin parehas. Pero grabe kasi yung pagkakadeliver niya dun sa Big Fish. Chinat ako ni Arik, Big Fish daw, galing Jensen. Diba? Upload ng video, sa net ka pa rin makikita ang angas. Ang angas nung pagkakatahi niya nun. So para sa akin, naging creative si Derekta dun sa linya na yon. Pero yun, nag-expect ako ng marami pang ganon. Pero hindi na siya dumating, no? Ganun na lang yung pinaka uh, ano niya, round two niya. Pero para sa akin, mas effective tong round two niya kumpara dun sa round one niya. So nagustuhan ko to. So tignan natin kung anong bawi ni Article.
natin.
Balak ko sanang gumamit ng mga pangalan, references mula sa magazine nyo. Pero mas mabuting pangalanan ko na lang yung mga bala sa loob ng magazine ko. Patay gutom na naglalaway sa busog na libro, maledukadong naghahangad ng...
Galing nun, tol. Galing nun. First time kong makarinig ng ganon. Ang angas nun.
Balak ko sanang gumamit ng mga pangalan, references mula sa magazine nyo. Pero mas mabuting pangalanan ko na lang yung mga bala sa loob ng magazine ko. Patay gutom na naglalaway sa busog na libro, maledukadong naghahangad ng ugaling ginto. Maangas ka? Pero walang kapatirang gusto kang mapabilang. Nagbuhusan na lahat dito pero wala ni isang nais kang masalinan. Naririnig mo'y, naririnig mo'y, bulong lang ng demonyong gusto kang maging kaibigan habang ako, halakakan ng mga tiyuhin ng nanay mo't dahilan ng iyong pagkasilang.
Mhm. Tangina.
Kaya lum Kaya lumaking ignorante itong si Madnamo.
Galing.
Direct at indirect yung mga sargo. Paano mo pa susulitin tong FlipTop? Laging bukang bibig sa timeline mo. Kung kalansay mo'y tagahawak na lang ng fanside ko. Walang
Meron siyang, meron akong nakikitang FlipTop Battle M C sa kanya. Kung paano siya mag kung paano siya mag-deliver, kung paano siya mag-perform, kung paano siya mag-spit, yung mga hand gestures niya. Hindi ko ma-recall kung sino pero may nakikita akong battle M C sa kanya.
ulitin tong FlipTop. Laging bukang bibig sa timeline mo. Kung kalansay mo'y tagahawak na lang ng fanside ko. Walang, walang, walang silbi. Walang silbi. Itong direct to the point sa pinapablabla. Direktor ka lang ng short meme sa harap ng Cinemalaya.
Tang ina, tapos.
Ba't, ba't ba kita ililibing at magpaanyaya pa ng luha kung pwede naman kitang hayaang inuuod sa ibabaw ng lupa?
Huling banat, pakinggan
Grabe yung round two ni Article, pre. Kailangan niya ma-maintain to hanggang round three. Kasi once na bumaba yung enerhiya niya, yung power niya, yung mga power punches niya, wala. Hahatakin to. Pero we're talking about round two. Tang ina, perfect yon para sa akin. It's a ten eight. Sabi ko nga sa inyo, mas nagustuhan ko yung performance ni Derekta dito. Kung yung, yung round two niya, binigyan ko ng siyete. Ito, walang duda, deserve na ito yung uh, deserve ng round two ni Derekta yung eight puntos. Pero grabe naman yung pinakita ni Article doon. Um, kumbaga, yung round two ni Derekta is enough yon para makover yung round one ni Article eh. Pero yung round two ni Article, puta, parang binura niya yung rounds one and two ni Derekta. Ganong kalakas yung round two ni Article. Parang apat na sunod-sunod na haymaker yon. Solid yun, tol. Solid yun. Lalo na yung umpisa niya. Balak ko sanang mag Magbanggit ng pangalan sa magazine nyo, pero mas trip ko na lang pangalanan yung mag, yung bala sa magazine ko. Tang inan lupit nun, bago yun sa pandinig ko. Tas yun, sunod-sunod pa yung mga power punches niya, no? Mga haymakers niya. So, di ko na iisa-isahin yun, pero grabe, nakita nyo naman kung paano niya tinahi yun and sobrang effective nun against Derekta. It's a ten eight in favor of Article Clipted. So, eighteen, uh, eighteen to fifteen, tama ba sa scoring? Oh, eighteen to fifteen, rounds one and two, Article Clipted yon. Round three, hindi pa, wala pang, ano, wala pang, ah, wag mawala ng pag-asa si Derekta dito, possible na makuha niya pa rin to, diba? So, let's go.
Kumain niya na! Wait lang.
Sana uh, makabawi si si Derekta sa ano, sa mga lapses niya dun sa rounds one and two. Ang dami kasing pag para sa akin, ang dami ko kasing nakitang kulang dun sa naging performance ni Derekta eh, sa rounds one and two eh. Especially power punches, which is narinig ko kay Article Clipted, di ba? Sabi ko sa inyo, medyo nakulangan din ako sa mga suntok ni ni Clipted dun sa dun sa round one, pero grabe naman yung bawi niya sa ano, sa round two. So, yun.
Yo!
Huling banat, pakinggan natin!
Yung post ko daw, yung post ko daw sa mga flip top, lagi kong, lagi kong pinapost ay sus, ba't di ka rin mag-post? <laughs> Round three game? Buhay pa, buhay pa, buhay pa! Kung usapay agwat o edad, tawagin mo akong Lomachenko sa daming kalabang pinabagsak isa-isa parang domino. Habang ikaw naman si Manny Pacquiao body bag sa sobrang hina ng forte mo. O, agwat, edad, forte. Abay pwede ka nang umayaw sapagkat sapat na ang pangaraw sa mahinang pumakyaw. Tang ina, e babagsak sa punches mala Marquez tong galing G S, talo to. Kahit umabot pa, kahit umabot pa ng ring in game six, wala nang G S, W. Oh. Yeah. Wala nang G S, W. Kaya wag ang feeling general, literal ka lang nakawal sa baryo nyo. Halatang tamod ka nga ni Tats Mayben sa sobrang baba ng ranggo mo.
Hmm.
Huh. Woo!
<laughs>
Kaya eyes on you, nakatutok, hindi sa ikay ginto. Isa kang tae sa daanan, kaya ako'y biglang...
Napahinto.
Oh, akala nyo ba'y nabigo? Hindi sa nagbibiro. Tae sa daanan, kaya ako'y napahinto.
Okay. Okay. So, yun nga. Uh, medyo nung part na yun, medyo na, na-predict ko yun, no? Na magiging ganun yung, yung ano niya, punchline niya dun.
Akala nyo tutok, hindi sa ikay ginto. Isa kang tae sa daanan, kaya ako'y biglang... Oh, akala nyo ba'y nabigo? Hindi sa nagbibiro. Tae sa daanan, kaya ako'y napahinto.
Ah, uh, eto ah.
Tae sa
Uh, i-compare ko lang yung fake choke ni Derekta compare dun sa fake choke ni Resha kagabi. Kasi napana- pinanood natin yung laban ni Resha kagabi, diba? Uh, para sa akin, mas naging mas creative pa tong uh, mas creative pa tong fake choke ni Derekta compare dun kay Resha kagabi. Yun lang.
tae sa daanan, kaya ako'y napahinto. Kaya tangina, parehas, oh sige na, parehas tayong pinalad nakapasok kasi nakitaan niya ng potensyal. Ang kaso lang, yun ay set up barok. Medyo Russia, kasi medyo Russia, sinet up ka sa may tunay na potensyal ang iiwan ng sabog. Ano, Russia, Putin. Aba, hindi lang basta solid banban. Ako'y ibang klaseng bumaon. Talaga may nuclear bomb. Kaya sabog, laman, watak-watak, nagkaparti-parte. Flip-top naging palengke sa daming makikita niyong karne. Ano? Skema ay naging nayambing ba sa palengke? Punto ko hindi baliwala sapagkat isa ka sa mga tinutukoy ni Loonie na may estilong pangtalipapa.
Ooh.
Yo.
Ooh. Galing. Okay, so sabi ko sa inyo, hindi pa naman huli ang lahat para hindi makabawi si Derekta. So, ayun yung pinakita niya sa atin. Bawing-bawi si Derekta dito, and para sa akin, ito yung pinaka malakas niyang round. Ito yung may mga malalakas na linya. Ito yung may mga solid na power punches. Fake choke, napaka-creative nun for me. Although naging predicted siya, pero para sa akin ang galing pa rin nun. Um, ayun. Solid. Solid na round three para kay Derekta. Para sa akin, ito yung ano niya, strongest round niya. Nahigitan niya yung performance niya sa round two. Kung sa round two, uh, may isa akong nag, natipuhan na isang malakas na linya. Kung sa round one naman, medyo parang hindi power punches yun na bilang ko dun eh sa round one eh. Parang isa or dalawang suntok lang yon. Um, pero yung round two, isang solid na linya talaga yon. Tapos biglang round three, naging siksik na sa mga solid na linya. So ito yung pinakamalakas na round ni Derekta dito. Hindi ko na i-mention yung mga lines na yon, napanood nyo naman. So tignan natin kung maduduplicate or or malalagpasan ni Article yung round three. Kailangan, ang kailangan ni Article dito is ma-maintain niya yung power niya sa round two. Pero pag hindi, possible kay Derekta yung round three.
Kanino kasama to? Alisin nyo na sa hanay nyo. Dumino ka, ikaw ang gagamiting sugal sa mismong lamay mo.
Pat, yo, patpatin na taong walang nutrisyon na taglay. Lulusog ba to pag ginulay ko tong ulyaning matamlay? Paano mabubuhayan kanyang sikmurang aray kung kinukunan niyang kangkungan at siyang bagsakan ko ng bangkay ilang taong nanahimik? Walang kibo, walang imik, panay battle rap ka lang balik punto kapag walang bumibilib. Ilang salamat pa kaya ang masasayang mo dito, iho? Ryan Bang na nagpapantasya pa rin kay Constantino. Six, six Street ang dahilan, kaya mas lalo daw niyang ginalingan. Pero three digits pa rin ang papaslang sa'yo mula eight fifty-one.
Aray! Putang.
Pakipag, pakipagpalitan ng tinta sa subok na lead article, dala mo'y bayag mo lang, dala ko'y pugot na head publisher. Kaya takbo, lakad, gapang hanggang sa iyong makayanan. Babalik at babalik ka sa pangkat mo bilang isang kasangkapan. Relasyon ng oras natin, segundo ko'y gumawa ng isang daan at walumpung hakbang sa kamalayan hanggang sa matagpuan niya ang tatlong minuto't kasama ka hanggang kamatayan.
Tang ina, tapos na.
Time.
Galing. Tang ina, solid, tol. Solid yung article, men. Wala na akong makomment. Na ano na ako. Na stun na ako, guys. Na stun na ako sa naging performance ni Article Clipted, men. Isang mabilisan na lang. It's, uh, sabi ko kanina, kailangan ma-duplicate or ma-replicate yun niya, yung round two niya. At ayun yung ginawa niya. Grabe. So, it's a ten points pa rin to para sa akin. ten nine to para sa akin. Uh, pinakamalakas na round ni Derekta yon, pero hindi yun naging enough para hindi niya, hindi yun, hindi yun naging enough para ma-cover ni ng round three ni Derekta yung round three ni Article. It's too much. Too much. It's too much. So, rounds one and two ni Article is a perfect para sa akin yun. So, eight, ten, ten, twenty-eight points para kay Article. Si Derekta merong seven, eight, nine. Um, parang I think twenty-four yon, seven, eight, fifteen, tapos nine, twenty-four. So, ayun. twenty-eight to twenty-four in favor of Article Clipted all three rounds. Tangina, solid na Article Clipted to, men.
Flip top four minutes. Article Clipted versus Derekta, magiging pa best para sa kanilang pareho. Solid yung laban na yun. Ang boto ng hurado, three zero, magigay para kay Article Clipted. Shoutout sa Direkta.
Tangina, halata. Halata naman. Uh, convincing naman. Solid talaga na performance yun para kay Article.
Yo, shout out sa panalo pa rin kasi nasa FlipTop na, tangina, sana, sana mabigyan pa rin. Uh, shout out sa advertising bre- advertising brands, sa madam ko, kay Uncle Dennis, sa grupo ko, T H B, Scars, Santo, sa asawa at anak ko, at syempre sa lahat ng sumusuporta sa FlipTop, at sana bigyan ng pagkakataon.
Yo, Tats, uh, matagal mo na hindi mo binilagyan yung B B oil mo. Thank you.
So, ayun, uh, solid, solid na performance para kay Article Clipted. And ayun, para sa akin, all goods. Uh, nagustuhan ko yung performance, nagustuhan ko yung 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 battle na to. So, yun lang. Um, kita-kits tayo sa next na review mga kumag. Peace out.